Ang Amerikanong nahulihan ng kilo-kilong shabu sa Makati City. Ang red plate na SUV na pinagtaguan ng droga, patuloy na inaalam kung sinong may-ari. May ulat on the spot si Lia Mañalac del Castillo. Lia?
Raffy, na-inquest na ng DOJ si Brian Hills, ang Amerikanong inaresto ng PNP Anti-Illegal Drugs Task Force kamakailan matapos siyang mahulihan ng 10 kilong shabu sa Makati. Bukod sa shabu, nasabat din kay Hills ang syringe at vault na ginagamit bilang drug paraphernalia, 20 pirasong Valium at 5 gramo ng cocaine. Ang 9 sa 10 kilong shabu ay nakita raw sa Mitsubishi Pajero na nakaparada sa kanyang condo unit. Ang problema, Raffy, lumalabas na red plate ang sasakyan at pagmamayari pala ng Napocor. Sinasabing sa isang staff ni Anggaling Party List Representative Mikey Arroyo, ipinahiram ang nasabing sasakyan noon. Ayon kay Roque Merdegia Jr., ang hepe ng Legal and Investigation Division ng PNP AIDSOT, itinanggi na ni Hills na sa kanya ang sasakyan. May itinuturo raw itong ibang may-ari ng sasakyan. Ayon pa sa PNP AIDSOT, 4 na taon nang naninirahan sa Pilipinas si Hills na labas-pasok daw sa bansa bilang turista. Sinubukan na naming tanungin si Hills at hingan ng paliwanag pero puro no comment lamang ang kanyang isinagot. Hiniling na ng prosecutor na si Ana de Venadera na humahawak sa kaso na dalhin ng PNP ang mga dokumento at ang mismong sasakyan sa DOJ sa susunod na hearing sa Lunes. Sinusubukan pa ng GMA News na hingin ang reaksyon ni Congressman Mikey Arroyo pero hindi pa ito sumasagot sa ating mga tawag at text. Raffy?
Maraming salamat, Lia Mañalac del Castillo.